Isa pala si direk sa nag-aasikaso sa gusot na ginawa nila Lakam. Hindi pwedeng isantabi, irereklamo para hindi na maulit at gawin ng ibang kapatid. Habang si Kim Chui naman ay busy ito sa trabaho ngayon. Buti na lamang may direk Lauren na handang tumulong at protektahan ang aktres. Sayang nga lang wala na si Sir Deo. Paniguradong makakaramdam din siya ng awa sa nangyayari ngayon kay Kimmy. Ang daming nagsasabi na hayaan at bigyan ng chance si Lakam. Ngunit mas matindi ang opinyon ng iba o matimbang ang opinyon ng iba na bigyan ng parusa ito. Hindi lang pala isang beses ginawa, kundi marami na pero hindi nakinig sa mga payo at pakiusap nila Kim Chui. Bali-balita din na sobrang lulong at nahihirapan magbago, kaya ang ending, malaki ang perwisyo sa pamilya. Ito nga ang ilang komento ng fans. Huwag basta patawarin iyan. Uulit-ulitin pa rin sa ganyang gawain. Tama nga yung ginawa nila na huwag papasukin muli sa tahanan at paalisin na lamang para matuto. Kahit anong sorry, huwag magpapadala. Panindigan ang reklamo laban sa kanya. Kahit anong mangyari, huwag bigyan ng chance. Magpakatatag ka, Kimmy. Mga ganyang tao, mahirap pagkatiwalaan muli. Maging matalino, huwag magpadalos-dalos. Hindi mo na alam ngayon kung sino ang dapat mong pagkatiwalaan, kundi ang iyong sarili. Ilan lang yan sa mga Gina G mula sa mga supporters. Anong sa inyo rito sa inyong update na naman?